Hi. Hello guys, ang init. Nandito kami ni Mera. O, ayan si Mera. Ang init. Guys, wala man lang ka pati labas. Oh. Ang init. Buti nakakakuha kami ng client kahit ganito. Stop operation ba pag walang ano?
Wala nga napapasok
Walang papasok kasi mainit, di ba?
Eh, hindi, walang papasok na ano kasi madilim pa.
Ayan, dilim mo. Paano naman kami niyan makakapag-work niya? Kanina pa, ilang oras na walang, ano to? Ilang oras na walang kuryente dito. Pati sa bahay, grabe. Kagabi ang init-init. Paypay kami ng paypay habang natutulog. Grabe sa Batangas. Ayan. Oh, paypay pa kami ng paypay. 'Di ba?